Thermostat valve ng cooling system ng makina. Ano ang gamit nito? Paano ito gumagana? Paano mag-test nito kung gumagana pa o sira na? Ang thermostat ay isang valve na nagbubukas at nagsasara sa pamamagitan ng temperature. Sa makina, madalas ito ilinalagay sa daanan ng coolant papunta sa radiator. Depende sa brand, year model, at design ng makina kung saan bahagi nakalagay ang thermostat. Basta ang pinakamalapit na palatandaan kung saan nakakabit ang mga radiator hose. Madalas nandoon din ang thermostat. Katulad nitong makina, ang kinakabitan ng radiator hose ay nasa likod ng makina. Nandoon din ang thermostat. Minsan magkahiwalay ang kinakabitan ng radiator hose. Kung saan ang may umbok na kinakabitan ng hose nandoon ang thermostat. O kaya kung saan malapit nakakabit ang thermo switch madalas doon nakalagay ang thermostat. Ang gamit ng thermostat sa cooling system ng makina ay upang mapabilis ang pag-init ng coolant sa loob ng cooling system ng makina, para mabilis maabot ng makina ang kinakailangan na temperature o ang normal operating temperature ng makina. At nang sa ganun mabilis lang din maging normal ang idle o minor ng makina. Dahil paggaling sa cold start, at malamig pa ang coolant, mataas ang idle o minor ng makina. Nasa humigit kumulang ng 1,200 revolution per minute o RPM. Habang umiinit ang coolant, dahan-dahan bumababa ang idle o minor, hanggang sa normal na minor na 750 revolution per minute. Kapag nagnormal na ang minor, nangangahulugan na nasa normal operating temperature na ang coolant o ang makina.
Kapag ang makina ay nasa tamang temperature at nasa tamang menor, mas maganda ang kondisyon ng makina, mas malakas, mas maganda ang sunog ng fuel, mas nakakatipid pa ng gasolina. Paano gumagana ang thermostat? Ang thermostat ay may pitong pangunahing parte, na may pangalan na nakikita sa larawan. Wax pellet cylinder, kung saan nakalagay ang thermostatic wax pellet element. Seal, upang hindi makadaan ng coolant sa gilid ng thermostat. Poppet valve. Ito yung valve na nakakabit sa wax cylinder. Ito yung nagsasara at nagbubukas sa daluyan ng coolant. Piston. Ito yung nagtutulak sa wax cylinder. Piston guide. Ito yung guide ng piston upang hindi tumikwas. Bridge. Dito nakakapit ang piston. Spring. Ang nagtutulak sa wax cylinder pabalik sa dating kinalalagyan. Tatlong pangunahing parte ng thermostat ang gumagalaw upang magbukas at magsara ang valve. Yan ay ang wax cylinder, poppet valve at ang spring. Paano nagbubukas ang poppet valve ng thermostat? Sa loob ng cylinder ay may laman na wax pellet. Kapag malamig ang thermostat, ang wax pellet ay nagiging solid form, at ito ay nagko-contract o lumiliit kapag malamig. Ngunit kapag ang wax pellet ay nainitan, ito ay natutunaw at kapag natunaw na ito ay nag-e-expand o dumadami. Dahil ang kinalalagyan ng wax ay isang cylinder na selyado at may nakapasok na piston. Dahil nag-expand ang natunaw na wax pero wala itong malabasan dahil selyado ang cylinder. Itutulak ng pressure ng wax yung piston sa loob ng cylinder na magiging daan upang gumalaw paatras ang wax cylinder. Ang poppet valve naman ay nakadikit sa wax cylinder kaya pag-atras ng wax cylinder kasama ang poppet valve at magbubukas ang butas na linalapatan ng poppet valve. Para makita ng actual kung paano ba ang sarado at bukas na poppet valve ng thermostat. Nag-init ako ng tubig at aking ilalagay ang thermostat sa mainit na tubig. Dito sarado pa ang poppet valve ng thermostat dahil malamig pa ang wax pellet.
Ano po yun?
Ibababad sa mainit na tubig ang thermostat upang mainitan ang wax cylinder. Kapag dumating na sa nakatakdang init ng thermostat ang init ng tubig, saka palang magbubukas ang poppet valve ng thermostat.
Nakalagay mismo sa thermostat ang nakatakdang temperature o init. Kung kailan o anong temperature o init dapat magbubukas ang poppet valve ng thermostat. Gumalaw na. Nagbukas na ang poppet valve ng thermostat. Pagmasdan mabuti ang poppet valve. Umatras na, nakabukas na, nakahiwalay na ang poppet valve doon sa housing ng thermostat. Kung ang thermostat na yan ay nakalagay sa makina at nakabukas na, makakadaloy na ang coolant mula sa loob ng makina patungo sa radiator. Paano nagsasara ang poppet valve ng thermostat? Kapag pinatay na ang makina at lumamig ang coolant sa loob ng makina, lalamig din ang wax pellet sa loob ng wax cylinder. Liliit na muli o magko-contract at babalik ang wax sa solid form. Itutulak ng spring ang poppet valve upang magsara. Laging nakababad ang wax cylinder ng thermostat sa coolant na nasa loob ng makina, para pag umandar ang makina at uminit ang coolant sa loob ng makina. Magbubukas ang poppet valve kapag umabot na sa nakatakdang temperature ng thermostat para magbukas. Ang tamang pagtesting sa thermostat. Ibabad sa kumukulong tubig upang malaman kung nagbubukas pa ang poppet valve ng thermostat.
Gumamit ng accurate na high temperature thermometer o kung anumang accurate na pwede pang sukat sa mataas na temperature ng mainit na tubig.
Online live streaming bingo sa Pinas. Panalo sa bingo.
Plus sa saya!
Keep it fun. Game responsibly. Download Bingo Plus app now at Google Play or
Habang kumukulo ang tubig at nakababad ang thermostat, sukatin ang temperatura ng tubig. Kung 82 degrees Celsius ang nakalagay na temperature sa thermostat, dapat pagdating ng 82 degrees Celsius ang init ng tubig magbubukas na dapat ang poppet valve. Kung hindi magbukas, o masyado ng mataas ang temperatura ng tubig, bago pa magbukas ang poppet valve ng thermostat, may problema ang thermostat, dapat nang palitan ng thermostat. Kung masyado na mataas ang temperatura ng tubig, bago pa magbukas ang poppet valve ng thermostat, mag-o-overheat na ang makina dahil hindi makakadaloy ang coolant sa loob ng makina patungo sa radiator. Upang palamigin ang mainit na coolant sa radiator bago bumalik sa loob ng makina. Ang proseso sa pagtesting na ito ay pwede gamitin sa bago man o luma na thermostat. Thank you for watching.